Naging matagumpay naman ang isinagawang kapistahan ng Our Lady of La Naval de Manila sa Santo Domingo Church, kung saan halos ilang libong deboto ang dumayo mula pa sa iba't ibang lugar para makiisa sa pista. Si Gab Humilde Villegas para sa detalye.
Libo-libong Katoliko ang nakiisa sa pagdiriwang ng kapistahan ng Mahal na Ina ng Santo Rosario, La Naval de Manila kahapon. Hindi alintana ng mga deboto ang init at siksikan. Pinangunahan ni Cubao Bishop Emeritus Honesto Ongtiongco ang Fiesta Mass sa Santo Domingo Church alas dos trenta ng hapon. Mary, Advocate of Heavenly Favors ang naging tema ng pagdiriwang ngayong taon. Nakasentro ang homily ng obispo sa hindi matatawarang pagmamahal ng Diyos sa kanyang bayan sa kabila ng mga pagkakasala nito.
Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Itatak ninyo sa puso ninyo ang mensaheng ito. Hindi tayo naglalakbay. Nag-iisa. Kalakbay natin ang Diyos ang bawat isa. Nakikinig tayo sa mensahe ng Diyos katulad na pinakita ng ating mahal na ina sa Ebanghelyo. Ang panalangin ay kailangan natin lalong-lalo sa panahong ito. Pinapalalim, sinusubukan tayo ng Diyos kung at marami tayong mapupulot sa ating mahal na ina. Magtiwala ng lubusan. Maniwala ng lubusan sa Diyos at susuklian ng maraming pagpapala, biyaya ang ating paniniwala, pagtitiwala sa Diyos.
Para sa estudyanteng si Kyle, malaki rin ang impluwensya ng debosyon ng La Naval sa kanya.
Ang laking tulong ng itong prosesyon na to ng La Naval dahil sa ganitong pamamaraan ay nailalabas ko yung mga sarili kong damdamin. Sa hindi lamang iisang paraan kundi sa iba't ibang pamamaraan.
Alas kwatro ng hapon kahapon nang magsimulang umikot ang imahen ng La Naval. Kasama sa prosesyon ang dalawampu't limang imahen ng mga santo sa palibot ng Santo Domingo Church. Aabot sa isang libo't limang daang tauhan ng Quezon City Police District at dalawang daang pulis mula sa Regional Mobile Force Battalion ng N C R P O ang ipinakalat para tiyakin ang kapayapaan at kaayusan ng kapistahan. Ayon rin sa Q C P D, tinatayang aabot sa sampung libo ang dumalong deboto ng Our Lady of the Rosary, La Naval de Manila. Alas sais kuwarenta y tres ng gabi nang maipasok sa simbahan ang imahen. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.